Lagay mo yung plastic doon. Sige na, sige na. Kain na. Kulang man to ng isa. Lima to eh. Wala na ba doon?
Wala.
Lima yun.
Hindi ah.
Bigyan mo ng kanin yan. Tag-isa na kayo.
Yun, akin to.
Kuya! Sa'yo na.
Hindi eh.
Oh, Lili. Kutsara. Kuha kutsara doon.
Eh!
Yung walang straw. Sige, sa akin na lang yung walang straw.
Ako, ako lang walang straw.
Sige na.
Boba. Ako na yung may straw, ma.
Insert meron ka na?
Kumain na, kumain na.
Asa to?
Bigyan mo na yan. Haluin mo, te. Niluglog mo dapat yan bago mo inano eh.
Kaya may straw ako wala. Ah.
Sige, akin na lang yung walang straw. Ilagay mo dyan.
Hindi, kung may may straw eh.
Hmm, sige na. Yan, ginanyan mo sana, te, bago mo inano eh. Karawin mo na lang.
Ano ko?
Kain na.
Ano ito sa mandali.
Kuya, ito yung kanin, oh. Asan yung sayo, ya?
Hmm?
Asan yung sayo?
Ayun oh.
Asan yung sayo?
Ha?
Sayo lang, kino.
Ito akin.
Lagyan mo ko kanin, nak.
Saan yung akin?
Ito ata.
Tinusok na?
Huwag ka nang mag-ano, hayaan mo na. Ayun yung walang ano, oh. Kay Ansot.
Akin yun sa...
Palit kayo, sot.
Oh, to.
Saan yung straw?
Mainit, may hinay. Wala nga, kulang nga.
Akin yan yan.
Kaya sabi ko sa'yo, di ba?
Akin yan yun.
Sa'yo yung walang straw.
Ha?
Ano ba yan? Sabi ko akin yan.
Masarap? Masarap yung manok?
Mm-mm.
Hindi ko pa nga natitikman eh.
Hmm? Doon yung sa bagong, bagong, ano, bagong magtitinda doon.
Ma.
Mampili! Grabe ka naman makapili!
Ma. Ma.
Lang.
Yun na lang palagi yung ulam natin.
Naku, magdasal ka lagi.
Magkapera si Papa.
Sushi ka pa, ha?
Sarap eh.
Init. Kuya, ilipat mo yung dito, mainit. Kuya, ilipat mo nga, mainit.
Kaya nga ako nandito eh.
Ano tayo lang?
Ako ninyo dito.
Kunin mo nga, anak. Ang init na, kadali.
Nakakamay ako ya, ikaw na yan, di ko pa makamay eh.
Ano nga, ya? Nagmanok na tayo kagabi. Sa, sino nakakita sa manok ni Papa kagabi?
<laughs> Lo.
Kinain ni Kino kanina.
Lo? Yung ano? Yung Jollibee kagabi?
Oo.
Mm.
Kinain mo?
Kami tatlo, apat.
Nakita niyo?
Diyan oh.
Saan?
Ano kinain niya?
Saan niyo nakita?
Nakita niyan, so, tapos kinain niya, tapos kinain ko na rin, tapos kinain niya ni Katong, tapos kinain na ni ate.
La! Kaya ikaw nga nakakita!
Bayan. Electric pan muna!
Kunin mo dito.
Ay! Akin na!
Ito, kunin mo.
Kunin mga Prince!
Mamalas ako yun eh.
Kunin mo, Prince. Mainit, nagpawis ni Mama.
Ako nga.
Hmm? Nagpawisan si Mama.